Hello guys, mani siya ang among mini garden na yeah, okra, tangad, o oh, sili. Nya, yeah, nasan may tangad, o oh. mangga, niya, yeah. nangka, niya yeah. saging to natos na to, saging nga to dito. Yeah. Nya, yung ang mong likod, yeah. nya, daghay, tanong, kahilig magtanong ka akong mga atay. Mani siya ang sini, nga ko kayo, and then, ako ni okra, nga, niya siya hmm. okra kay Pero nang tina mo munga, mga kongadahan mo mapalait ako, kara narasamo ang kongadahan mo palaitong sili, nasaan sa mo ang? Hindi ba siya panghatag kay? Kami ganyan't tanong, alam na magkamay mo kuan, mo ani sa kita gitanong, way anak karung adlaw, kaya karong panahon na kay, tisod ang kinabuhi, so makarato siya. Niyak, mangyamang mo pag what sa moon, sa musok ni hmm. sa sakyanan sa, sa multi-cab kay mangulit na sa ormok kay klase na pod ko abi ko bag kay klase char sa so, mana siya mag-exam man ni ogma dapat maulit ulit kaya kay exam mo mag pod jud tay tuon exam exam kanya to un so marat niya Salamat sa inyong pagtanong sa kong video.